Oh! Hazel, titinda ka na naman ng lugaw? Sigurado ka hindi panis yung lugaw na binebenta mo?
Naku, bagong luto lang po yan ni ate. Kaya sigurado po akong hindi po yan panis.
Amoy... Amoy kanin baboy? Tulad mo. Sigurado ka, may lasa yung lugaw mo? Para kasing panis eh.
Eh, Renz, hindi naman siguro to babalik-balikan kung hindi masarap, di ba?
Ano? Binabalik-balikan niyang lugaw mo? Ah! Binabalik-balikan niya ng mga batang squatter, construction worker, ano ba? Rugby boy, pulube. At baka ikaw din yung binabalik-balikan nila kasi mukha kang bayaran.
Grabe ka naman, Renz. Gusto ko lang naman magnegosyo dito. Gusto ko lang naman magtinda ng ayos. Pwede ba umalis ka na lang?
Nagtitinda ka naman ng maayos. Ang akin lang, yung ititinda mo, yung mukha namang masarap. Hindi yung mukhang sinuka ng aso. Ah, sa bagay, yung mga kumakain nga pala, mga binanggit ko, kumakain nga pala ng suka ng aso yun, di ba? <laughs> At saka, kakadiri yung itsura ng kaldero mo. Parang may mga anay, amag. Nililinis mo pa ba yan? Kaya ayoko din kumain sa inyo, Hazel. Nakikita ko pagtapos kumain ng isang customer, walang sabon-sabon, banlaw lang. Yak!
Renz,
Kadiri! Oh.
hinuhugasan naman namin ng ayos yun. Hindi naman ganun yung ginagawa namin.
Kaya pala nung kumain ako, uminom ako nung sa tubig, may sebo-sebo pa.
Pwede ba, Renz? Umalis ka na.
Oo, aalis na talaga ako. Nakakasuka yung mga binebenta nyo dito. Walang kwenta!
Ate, pauwi na ako. Nakaubos po pala ako ng lugaw natin.
Naubos?
Opo, eh, masarap daw po kasi.
<laughs> Ang saya mo! Naubos! Ba't kaya na naman yung mukha mo? Ano nangyayari sa'yo, Hazel?
Eh, ate, kasi bumalik na naman si Renz.
Di ba sinabi ko sa'yo, kapag bumalik yun, tawagan mo ko? Eh, hinahayaan mo yung sarili mo na laitin ng lalaking yun?
Ate, parang ayoko na po magtinda. Itigil na lang po natin to.
Ano? Sinabihan ka walang silbi?
Hazel, kapag hinayaan mo yung taong yun, o kahit sinong tao, nalaitin ka, apihin ka, at pinaniniwalaan mo yun, ibig sabihin mahina ka. Kaya ikaw, huwag kang maniniwala nga doon.
Eh, ate, malay mo totoo pala talaga yung sinasabi niyang wala akong silbi.
Kung wala kang silbi, sana hindi ito na benta ng lugaw natin. Eh, tignan mo, ubos na eh. Oh, simot pa. Oh, yan yung walang silbi.
Ate, sabi din pala ni Renz, ang pangit daw po ng kaldero natin tsaka parang suka daw po ng aso yung lugaw natin.
Eh bakit, tinikman niya ba? Baka natikman niya yung sinong bumili. Nasarapan siya. Eh nainggit, kaya naglalait sa timpla ng lugaw natin. Tsaka wala siyang pakialam yung itsura ng kaldero natin. Alam mo ba itong kalderong to? Galing pa to sa kanununuan natin. Huwag siyang ano, nagdadala to ng swerte sa atin. Hazel, hayaan mo na yun. Bukas na bukas, gagawa tayo ng paraan para mapahiya yung lalaking yun. Tingnan natin kung hindi siya ma-amaze sa ating kakayahan. O sige na, pahinga ka na doon. Akong bahala dito sa kusina.
Sige, ate.
Tarantado talaga yung grades niyo. Mga suki! Lugaw na po kayo! Dito na po kayo! Tara na! Naku, Hazel, ayaw mo ba yun? Marami tayong customer. Eh, syempre, negosyo natin to. Kailangan natin palaguin.
Ayun na nga, ate. Kaso, sakit sa likod.
Nako, sabihan mo lang akong pagod ka, pwede ka magpahinga, akong bahala dito.
<laughs> Ay, hindi ate. Hindi ako magpapahinga.
Oh, yun naman pala eh. Suki! Meron suki. Ma'am, lugaw po kayo. Oh, ayun na, Hazel. Paparating na ang customer, oh. Hi, ma'am.
Maulan ah, ang sarap maglugaw.
Ay, itong lugaw, ma'am. Saktong-sakto. Pag kinain niyo to, mas babata po kayo. At saka, iinit ang katawan niyo.
Wow!
Agree.
<laughs> Balita-balita, masarap ang lugaw niyo ha. Kaya ako pumunta rito para tikman.
Naku po, ma'am. Totoo po yun. Hindi po sila nagkakamali. Kaya tikman niyo na.
Pwedeng buksan?
Kasi po.
Mmm, bango! Mukhang ang sarap nga.
O, di ba? Amoy pa lang, masarap na. Lalo na pag kinain niyo, ma'am. O, magkano ba? Ilang order ba gusto mo?
Isang order muna.
O, sige. Pag nagustuhan niyo, ma'am, pwede niyo ubusin.
<laughs> Oo, sige, sige.
Sige, ma'am.
Pwede na dito?
Opo. Lagay ko na lang po doon.
Ako, ate. Mukhang galante.
Kaya nga eh. Parang Madonna na Madonna, oh. Jackpot tayo, meron tayong customer na mayaman.
Naku, ate.
O siya, sige na. Ibigay na natin tong lugaw. Si madam, oh. Parang gustong-gusto pa, oh.
Sarap talaga. Mm. Ay, kahit
Eh? Ah, ma'am, ay gusto mo niyo po bang umorder ulit?
Ang sarap ah. Hindi naman, sobrang busog na eh. Pero talagang naubos ko ah. Ah, may sasabihin sana ako sa inyo. Baka kung gusto niyo lang na makipag-business partner sa akin.
Ay!
Oo, kasi may resto ako doon. May mga lugaw din kami, ano. Pero mas gusto ko yung timpla nito. Ngayon, ang mangyayari, ah, sa akin yung puhunan, sa akin lahat ng gastos, kayo na lang magmamanage.
Ay, sige po ma'am.
Gusto niyo yan?
Okay, okay na okay po sa amin. Naku ma'am, huwag po kayong mag-alala. Magtiwala po kayo sa amin. Dito po sa lugawan namin. Nako, kahit anong trabaho kaya namin tapusin, kahit marami pang customer, kaya namin asikasuhin.
Tingin ko papatok dahil sobrang sarap.
Oh, ma'am, dito nga po eh, patok na patok yan. Paano pa po kaya sa restaurant niyo po?
Oo. Etong calling card ko ha. Tawagan niyo ako pagka ready na kayo.
Ah, sige po ma'am.
Ha?
Makakaasa po kayo.
Sige, magkano nga to?
Ay, hindi na po. Libre na po namin yan.
Talaga?
Oo naman po.
<laughs> O, sige, sige. O, sige ha. Mauna na ako. Thank you sa lugaw.
Sige po, salamat din po ma'am.
<laughs> Tawagan niyo ako agad ha. Sige, thank you.
Naku, Hazel, excited ako. Alam mo ba, feeling ko ito na yung sagot. Sagot sa mga pangarap natin. Matutupad din mga pangarap natin. Yaman na tayo. Ay, tingnan mo naman, oh. Siya pala yung mayaman. Yung nakatira dyan sa kabilang kanto.
Hello, ate.
Ang swerte naman natin. Ito na talaga yung sagot sa mga pangarap natin. Sa mga, sa mga prayers natin. Yayaman na talaga.
Nagbebenta ka ulit ng lugaw? Hindi ka pa rin nadadala sa mga sinabi ko sa'yo? Hindi mo pa rin ito nililinis yung kaldero nyo?
Renz, pwede ba? Respeto naman.
Respeto?
Hindi ka pa rin ba nagsasawa? Alam mo, araw-araw mo na nga akong pinapahiya dito. Tapos, sa harapan pa ng ate ko.
Hindi kita pinapahiya, Hazel, sa harap ng ate mo. Ang akin lang naman, tumigil na kayo sa pagtitinda nyo ng lugaw. Wala na kayong pag-asa. Kasi tingnan mo naman. <laughs> Kadiri! Kadiri talaga yung...
Hoy, ikaw, huwag kang masyadong paepal, ha? Nangigigil na ako sa'yo, ha? Akala mo hindi ka sinusumbong ng kapatid ko? Pwes, kung nilalait mo yung kapatid ko, ako yung kaharapin mo.
Ate, kalma lang. Sinasabi ko lang naman yung totoo na nakakadiri yung kaldero, yung lugaw niya parang suka ng aso.
Hoy, hindi mo to problema, no? Ano bang ginagawa mo sa buhay? Wala kang magawa, di ba? Kung ako sa'yo, maghanap buhay ka. Tingnan mo, laki-laki ng katawan mo. Yan lang yung kaya mong gawin, panlalait sa amin. Saka isa pa, ha? Tandaan mo, sa araw na to, dito sa lugawan na to, ikaw yung talo.
Ate, sinasabi ko lang naman yung suggestion na baka raw mag-improve yung lugaw nyo.
Hoy, huwag mo akong inaate-ate, hindi kita kadugo. Yung ugali niyan. Hindi rin akong tatanggap na may kapatid na ganyan, no? At saka, nagsasuggest ka na para mag-improve kami? Excuse me, malapit na kaming yumaman, kaya tandaan mo, pag yumaman kami, at sa pagyaman namin, tatawanan ka rin namin. Tulad ng pagtawa mo dito sa ginagawa namin. Kaya ikaw, umalis ka na kung ayaw masundot itong sandok na to.
Yayaman kayo? Eh, dugyot-dugyot ng mga lugaw nyo eh. Kayo din, mga dugyot.
Renz, pwede, pwede ba? Tumigil ka na. Umalis ka na dito. Hindi ka nakakatulong.
Ano, aalis ka o hahampasin kita nitong sandok? Alis! Lalaki yun, paepal talaga. Walang magawa sa buhay. Ulitin pa niyang pumunta dito, dudukutin ko yung mata niya nitong malaking sandok na to, pati itong kaldero itong pinag... pinag-e-etchos-etchos niya. Ako! Ulo niya, lalagay ko dito, papakuluan ko talaga.
Ay, naku ate. Tama na yan. Ang daming customer ko. Nakakahiya. Hayaan mo na yun.
So, sige na. Kasi gusto mo nung ano, magpapa-refresh lang ako.
Sige na ate.
Ang init!
Saan ba mga tindera dito? Bibili ako ng masarap na lugaw dito sa restaurant.
Teka lang, Hazel. Kilala ko to ah.
Ate si Renz.
Kaya nga! Yung manlalait na mayaman?
Ba't nandito kayo? Anong ginagawa niyo dito?
Excuse me? Ba't mo kami tinatanong? Ikaw ang dapat namin tanungin.
Eh syempre, mamahaling restaurant ng lugawan to, hindi katulad sa inyo.
Nakakatawa ka, mamahalin nga. Eh pero ikaw, mayaman ka ba? Eh mukha kang naka-construction worker ka na na uniform. At, wait lang, nalilito ako. Sa tingin mo, Hazel, yung panlalait niya dati sa atin, totoo bang mayaman siya o nagpapanggap lang?
Tingin ko nga ate, nagpapanggap lang yan.
Doon nga kayo sa lugawan niyo na pipitsugin. Anong ginagawa niyo dito?
Hoy, huwag mo kaming pinagtatakbuyan sa sarili naming restaurant.
Restaurant? Nyo?
Bakit? Imposible bang mangyari yun?
Di ba dati, nilait-lait mo yung mga construction workers na bumibili sa lugawan namin. Construction worker ka din pala.
At ito pa, Hazel, naalala ko, may nabanggit si Ma'am G na may isa daw siyang construction worker, pangalan daw Renz. So siya pala yun. So totoo pala nagpapanggap siya dati. Nilait-lait yung lugawan natin, akala mo naman may kaya sa buhay.
Tandaan na nga naman, no? Talagang ipapamukha sa mga taong masasama yung ugali nila. At dahil doon, nakakarma sila. Hindi naman sa pagmamayabang na umunlad kami sa buhay. Pero sana, Renz, hindi mo yung ginawa. Pwede mo naman kami kausapin kung hindi masarap yung pagkain namin. Kausapin na maayos. Hindi yung pinapahiya mo kami sa lahat ng tao.
At para mas sarapan pa po namin lalo.
Eh, sensya na kayo. Akala ko kasi hanggang dun na lang kayo eh. Di ko naman akalain na yayaman pala kayo.
Ako, Renz, eh, wala namang imposible sa buhay, di ba? Kaya, eto, nandito na kami ngayon.
Tsaka, Renz, kung sana lang ginamit mo yung utak mo at dumiskarte ka, sana eh, hindi ka construction worker hanggang ngayon. Sana katulad ka na namin na may kaya na sa buhay. Sana maging aral to sa'yo.
Tsaka pala, sabi mo, di ba, hindi masarap yung lugaw namin. Kaya, <laughs> makakaalis ka na.
Ay, nako, sana lang talaga. Ipagdarasal ko yan si Renz na magbago na. Kasi hanggang ngayon, tingnan mo, ilang taon na yung nakalipas, ganun pa rin yung ugali.
Ako, ate, may mga ganun naman kasi talaga tao eh.
Basta lagi nating tandaan, maging mapagkumbaba tayo sa lahat ng oras. Huwag tayong aabuso kung ano man yung narating natin ngayon.